Thank you for watching. Mahirap guys pag ano, pag <laughs> pag asthmatic ka. Minsan ka lang magla-live guys kasi baka maabutan ka ng tahol ng tahol sa pagla-live mo ba. Nag-start yung hika ko guys nung ano, ah, uh, December. Todo kain ng mga matatamis, ayun, umatake yung asthma. Pag mga matatamis talagang kainin guys, yan. Atakihin ka talaga sa asthma mo. Thank you for watching guys. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ah, sa mga bagong subscriber ko, hindi ko na lang kayo isa-isahin. Alam nyo na yan kung sino yung palagi nagko-comment sa akin. Kahit nasa loob lang ako ng bahay guys, nagpe-face mask ako. Alam nyo na, paghikain. Tapos may mga alaga ako ng mga pusa at aso. Yun. Hello, hello. Thank you for watching guys. Hello, hello. Thank you for watching. Shout out sa inyong mo dyan. Shout out sa mga bagong subscriber ko dyan. Thank you for watching sa inyo. Ayan, tumatahol na naman yung aso ko guys. Siya ang background sa pagla-live ko guys eh. Siya ang background palagi sa pagla-live ko. <laughs> Kaya minsan mainis ako guys pag nagla-live ako. <laughs> Siya ang background. Lalo pag dumating yung busing niya guys. Ang gugulo, ang iingay niya. Siya, kaya minsan ako, minsan din ako nagla-live guys kasi yung aso ko, naku, siya ang background pag magla-live ako. Ang ingay. <laughs> Aso palagi ang background sa pag magla-live ako guys eh. Kaya minsan, eh, minsan ano ako nung magla-live ako, siya ang background. <laughs> Lalo pag dumating yung busing niya. Ay, ang ingay talaga, nagpapansin. Shout out sa inyo dyan. Bagong subscriber, thank you for watching. Ayan, ganun yan siya. Ang kukulit pag dumating yung busing niya, ang kukulit. Kumusta naman kayo dyan guys? Kaya minsan lang ako nagla-live guys kasi minsan atakihin ako sa hika. Mahirap na pag nagla-live ka, tahol ka ng tahol. Shoutout pala dyan. Thank you for watching. <clears throat> Hello, hello, hello. Shout out sa mga bagong subscriber dyan at saka yung mga silent viewer ko dyan at saka yung mahilig magko-comment. Thank you sa suporta ninyo. Shout out sa iyo. Hindi lang sa iyo, sa inyo. Thank you sa support.
Dito tayo sa mundo ng mga ano guys, para ding nagtatrabaho tayo ng call center, online din. Oh. Kailangan sipag tiyaga lang talaga guys. Pumasok tayo sa mundong ito, yan. Pagtiyagaan na natin guys talaga. Kaya nga, ang kasabihan guys, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, di ba? Eh, hindi naman tayo, ano na, yung kwento ni Juan Tamad na hintay lang tayo kung kailan malaglag yung bunga, di ba? Kailan kikilos din tayo guys. Kaya tiyaga lang talaga kasi mga ano lang tayo eh, mga nag-start pa lang, nagsimula pa lang. Kumbaga, bagong ano pa lang tayo. Kaya parang nag-ano din, parang nagtatrabaho ka rin guys na kailangan ma, ma, ma-reach mo yung mga requirements na kailangan sa company. Parang ganito din dito guys. Before ka ma, ano, ma-monetize, kailangan ma-avail mo talaga yung kung ano yung requirements dito. Ni, uh, yun, anong requirements dito sa mundong pinapasukan natin. Ayan guys. Ah, nag-start na nga ako dito guys noong panahon ng pandemic. Dahil wala talagang ano, 'di ba, quarantine, wala ka labas-labas eh. Syempre, nagta-try ka kung anong mga gagawin mo para malibang ka sa loob ng pamamahay. Tiyaga lang talaga guys. Kaya support lang. Kasi karamihan ngayon guys, ni kamag-anak mo, 'di ba? Kwento ko sa inyo. Kung sinong nakarelate. Kahit kamag-anak mo guys, pumasok ka sa mundong ito, kahit post mo o ano, yung bihira lang, madalang na yung kamag-anak mo mag magsishare, magko-comment, 'di ba? Ibang tao ang nag-ano sa'yo. Oh. Mapapansin nyo guys, pag pumasok tayo sa mga ganito, sa ibang ano man, platform o sa ibang dito, mapapansin nyo talaga na yung ibang, yung hindi natin kamag-anak ang maraming nag-ano, mga commenter sa atin, nagko-comment, nagla-like yun. <clears throat> Alam niyo na yan guys, kung pa, bakit. Uh, may kasabihan kasi tayo guys eh. Kahit kadugo mo pa yan, lalo pag ayaw nila yung umunlad tayo.
Kaya nasa isip nila, ah, pag isi-share ko to, i-comment ko to, aangat ito. Wala silang ano, kasi yung isip nila, advance yung isip nila. Kung aangat ito. Hmm. Maraming ganun. Kaya minsan, thank you for watching! Hello! Thank you for watching! <clears throat> Kaya minsan guys, pumasok tayo sa mundong ito. <laughs> Sa, sa trabahong ito, trabaho na rin ito guys, kasi nag-i-effort ka, diba? Nag-i-effort ka. Huwag mong pansinin yung iba. Focus ka kung ano yung trabaho mo. Focus ka. Kasi, hindi naman sila nakakatulong din minsan, diba? <laughs> Tayo, sarili natin guys. Kaya, wag, hayaan mo sila kung hindi supportive sa'yo. Hayaan mo sila kung hindi sumusuporta sa'yo. Ang mahalaga, focus ka dito. Mahal mo ang trabaho mo. Sa trabaho lang natin guys, kung ano yung mga trabaho natin, minamahal natin, di ba? Kasi siya, diyan tayo humuhugot. Hindi naman tayo kumikita at saka hindi tayo na ano kung wala tayong trabaho. Parang dito din, pumasok tayo dito, dito tayo humuhugot. Nag-i-effort tayo. Kaya kung ano mang mga ano sa iba na ano, huwag mong pansinin. Mahalin mo ang trabaho mo. Kung ano yung nakikita nila sa'yo, huwag mong pansinin. Sarili mo ang pan- intindihin mo kasi pagdating ng panahon, hindi naman sila nakakatulong sa'yo. Sarili mo ang intindihin mo. Huwag mo silang pansinin. <clears throat> Marami magsasabi, hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo artista. Bakit marami namang vlogger, di ba, na hindi artista? Oh, maraming nagsasa-, parang ida-, ida-down ka nila, guys. Mismo pamilya mo, ida-down ka nila. Anong makukuha mo dyan? Diba? Sabihan, anong makukuha mo dyan? Siyempre tayo may mga problema sa health, guys, na mahirapan ka na magpanibagong apply ng trabaho, maghanap ka ng paraan. Maraming paraan na sa online. Kung hindi mo naman kaya na magtrabaho sa labas, sa online tayo, marami. Hanap ka ng paraan. Oh, diba? Huwag niyo silang pansinin kung ano man sinasabi sa inyo. Ay, thank you for watching! Huwag niyo pansinin. Yan. Mahalin natin kung ano yung naumpisahan natin. At least marangal yung ginagawa natin, guys. Kaya ako, hindi ko inaano kasi minsan tayo, guys, Kung matagal na tayo galing sa trabaho tapos nakanahinto tayo, 'di ba? Ikaw ikaw kaya nanood ngayon tapos may edad ka na. Ta- apply ka ng ulit ng trabaho. Panibagong requirements, marami requirements. Naggastos ka na requirements. Limpak-limpak na requirements ang gastos mo. Pagdating doon sa ina-applyan mo, ano sasabihin sa'yo? Tatawagan lang kita. Sa kakahintay mo ng tawag, walang tumatawag sa'yo. Dahil, alam mo kung bakit? May edad na tayo. Maraming nangangailangan ng trabaho, mas bata pa sa atin, di ba? Kahit anong apply natin guys, may nangangailangan ng trabaho na mas bata pa sa atin. Siyempre, priority nila, priority nila yun guys, yung mas bata sa atin, di ba? Maraming nangangailangan ng trabaho, hindi lang tayo. Kaya, hanap tayo ng paraan. Huwag natin isiksik yung sarili natin dahil alam na natin kung bakit na hindi ka na matanggap-tanggap sa trabaho dahil may edad na tayo. Maraming nangangailangan, mas bata pa sa atin. Kahit ano apply mo trabaho, kahit marami ka magsabi, ay may experience ako. Ang dami ko na experience trabaho. Huwag mo sabihin ng ganun. Kahit marami tayo experience sa trabaho, pagdating sa may edad na tayo, mahirapan na tayo, di ba? Hmm. Dahil, dahil marami nang nangangailangan na trabaho. Siguro, apply tayo ng trabaho yung alaga ng bata. Caregiver ka ng, ano mo yung yaya ng bata, masuka ng sa pamamahay. Eh tayo may problem sa health. Kaya ba natin trabahuin? Lalo ako asthmatic. Kaya ko ba magtrabaho doon guys? Mag, mag, map, baka doon pa maano ka, mahingal ka. Tapos magbantay ka ng bata, may health problem ka, bawal yan. Kaya nga mahanapan, hanap tayo ng paraan na maano ang sarili natin. Hindi yung magstay lang din tayo sa bahay na wala tayong ginagawa. Hello! Hanggang dito na lang ako guys. Thank you for watching sa inyo. Hindi ako magtagal guys kasi minsan umatake yung ano dibdib ko kauubo kaya saglit lang ako magla-live. Salamat sa inyo guys. Thank you for watching mga silent viewer ko dyan. Salamat sa inyo. Thank you. Bye-bye.